Ito na guys, yung pangalawang dive namin. At may tatlong isda agad ako nakita. Dalawang talagbago, isang toros. Pagtabihin ko. Yun lang. Umalis. Mailap. Ayan, sapol. May dalawa pa. Ayan, sapol din. Ito pang toros. Ayan, sapol. Bali tatlo. Ganda ng buena mano. Sana nagtabihan ng isda dito sa pangalawang dive. Hanap uli. Ito, liglig or kauser. Ayun, gitik. Ito yung isang uri ng lapu-lapu. Kulay pula. Hanap uli. Ops, manitis. Ganda ng pwesto. Ayan, sapul. Manitis timbungan or salmonete kung tawagin dito. Ito, meron pang toros. Kasa uli. Ayan, sapul. Itong toros, hindi na ito nalaki. Ito na talaga ang pinakasukat. Hanap uli. Ito, talagbago. Ayan, sapul. Walang kasama. Karamihan sa talagbago, laging may kasama. Ito wala. Ito, lapu-lapu. Yung isang uri ito ng lapu-lapu. Ayun, gitik. Masarap itong pinapaksiw. Hanap uli. Hanap lang ng hanap para makarami. Hoy, balatan. Medium lang ito. 150. Thank you, Lord. At nakabalatan na. Ops, manok. Ay, hamal na manok nito at naandyan na naman. Ito, talagbago. Ayan, sapol. Walang kasama. Ay, ito, sa parteng unahan, meron pala. Ayan, sapol. Itong spot na ito, malapit lang ito sa isla. Kubling-kubli. Kaya lang, ang hangin lang ang malakas. Kubli lang sa malaking alon. Hanap uli. Ops, manitis. Hindi gumagalaw. Sigurado na ito. Ayun, sapul. Paksiw ang masarap na luto dito. Kahit prito, masarap din.
Langoy uli. Ito, mayroon ditong isda. Isdang pugot kung tawagin dito. Ayan, sapol. Ayaw pang sumama dito sa labas. Ayan, lumabas din. Ito ang isdang kung tawagin dito, pakoy or pugot. Pugot pero may ulo. Masarap naman dito, ihaw. Malasa ito. Sana meron pa. Hoy, balatan. Bali dalawang balatan. Ito, kung tawagin dito, Red Beauty. Ito naman, lawayan. Mura lang ito. 5 piso o 10 piso ang isa nito. Itong isa naman, 2 piso lang ito. Huwag tayo dyan, hanap tayo ng mamahalin. Sana may kupa pa. Ito, liglig. Ayun, gitik. Liglig or kauser. Masarap dito, piniprito. Kupa pa, magpakita ka na. Ops, manitis. Nasa ilalim ng corals. Hindi gumagalaw, yari ka. Ayun, gitik. Ang isdang may balbas. Ito guys, may napansin ako ditong buntot. Buntot ng lapu-lapu ito. Kaya lang, nasa pinakailalim. Buntot lang kita. Sinungkit ko para lumabas. Kaya lang, lalong pumasok. Mabuti at napansin ko yung buntot. Dito ko puntahan sa kabila. Ito, labas ang ulo. Ayun, gitik. Hindi makadaan palabas. Malaking lapu-lapu ito. Ayan, sapul pa. Nakadaan din. Mabuti na lang at napansin ko ang buntot. Malilipasan ko sana ito kung hindi ko napansin yung buntot. Kwartang linaw na ito. Masarap itong sinisigang. Ito, may naglabo. Kanuping. Ayan, sapol. Madalang lang ang isda dito sa parteng Kubli. Marami ditong parasisid. Gabi-gabi meron. Buti nga't meron pa tayong nakukuha. Ito, danggit. Ayun, sapol. Nakatanggal pa. Manipis ang pagkatama. Hinto! Ayun, gitik. Nagitik ka tuloy.
Hanap uli. May isda dito sa ilalim ng corals. Kulay pulang isda. Lambingan. Sipatin kong maigi. Ayun! Gitik! Napaganda ang tama. Ito yung matabang isda. Paano hindi tataba? Wala mang gawa. Kain lang ng kain, langoy lang ng langoy. Ayun ang mas mataba. At masarap din sabawan yun. Manok. Kupapa, magpakita ka na kahit isa lang. Ito, manitis. Ayun, sapol. Maganda at labas ang manitis dito. Paksiwin. Sana meron pa. Hanap uli. Hanap lang ng hanap. Ito, balatan. Kaya lang maliit pa. Bayaan muna natin yan para makalaki. Yung malaki ang hanapin natin para 300 agad. Oy, kupapa! Ito, good size na ito. Huli ka! Thank you Lord at nakakita na ng kupapa. Mga 200 grams sa estimate ko. Good size na. Sana meron pa. Oy, balatan! Estimatein ko kumabig. Medium lang ito. 150 again. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Ito guys, at nadagdagan pa man. Thank you Lord. At nakakupapa at balatan pa. Ayos na. Sigurado na naman ito ang pangdurudugtong. Malaking kupapa. Isa lang ang nakuha ako.
Nasa pinaka ano mismo babaw.
Dami ko nakita ang maliliit, tas dami maliliit na balatan. Sa sunod na taon, malaki na yan. Yes, bola.
Nilipasan ninyo isang yun. Nasa may lubak.
Supot pa.
Supot pa.
At mauwi na rin kami.
Parang parainom naman ito.
May mga parasisid rin dito sa Kuble.
Ha?
Parainom tubig.
Buti nga at natirahan pa kami.
Pero bigyan.
Uwi, uwi! Ito guys, grabing lakas pa ng habagat dito. Nasa kubli na kami kagabi. Malakas pa din. I-deliver na nila yung balatan at kupapa. Yan, i-deliver sa kabilang baryo. Ito na guys, sinuli namin kagabi.
Pareho lang talaga. Sino ulit ba bagay?
Mahina ang isda talaga sa panabihan. Buti na at may kupapa at balatan. Di-deliver na yung kupapa at balatan. Ito na guys, sinuli namin sa dalawang dive kagabi oh.
Libo-libo vlog ya.
Ito yung sa isda, 1,510. Ito yung sa balatan, 3,250. At ito naman sa kupapa, 1,870 to. Eh, panibago na naman pandurudugtong.